Marami ah. Marami ang aking mantika. <laughs> Marami ang aking mantika. Lutuin ko muna yung sibuyas ko bago ko siya ilagay doon sa tinapay at itlog. Para hindi siya crunchy. <laughs> Kasi pag crunch, pag hindi mo niluto mabuti muna yung itlog, pagka-crunchy naman, tunog, tunog-tunog siya doon sa bibig, sa bibig mo pag kinakagat mo yung sibuyas eh. Saka matapang ang amoy. Matapang ang matapang siya. Kasi itong sibuyas na ito, sabi nila, sibuyas daw to ng India. Malalaki kasi sibuyas namin dito. Bihira ang sibuyas dito na maliit. Halos ang sibuyas dito ng mga Indiano, malalaki. Ayan. Ayan, lagyan ko siya ng bell pepper, ng green, green, ano, green onion, green leaves onion, green, green, geren, green, geren, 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 green, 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 green. Nag-experiment ako ng aking aking gagawin. At sana magkasya. <laughs> Isang itlog lang kasi nilagay ko. Sana lang magkasya ba. I will try. Sabi nga nila, try and try until you die. <laughs> Ayan. Try and try until you die. Ayan. At ibubuhos natin to rito. Pero hindi ko isasama yung mantika kasi kakailanganin ko yan. Ayan. Tapos, ganito gagawin natin ha. Siyempre, haluin. Aray ko, aray ko. Aray ko. Ilagay siya. Ilagay, ilagay, ilagay. Ilagay natin. Natin ang ating ilagay natin ang ating experiment. <laughs> Tinambing. Pinulot, nilagay pa rin. Eh. Ayan. And then, tatakpan ko siya. Teka muna, lutuin ko muna siya. Experiment. Ayan. Ayan. Ay! Ay! Ting, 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 ting! Ayan. And then, lagay natin doon. Gawa pa tayo ng another one. Ayan. Mantikaan natin para hindi masyadong ano, masunog. Ayan. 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 <laughs> Nakachamba ako! Nakachamba! Nakachamba ako! <laughs> Nakachamba ako ng aking um, tawag doon, ng aking pang-premiere for today. Siyempre, ilagay uli natin siya. At atin siyang ipit-ipitin para Para maluto doon sa ilalim. Okay, siguro luto na yung sa ilalim. Tsaka natin naman siya ulit babaligtarin. Atay! O, diba? <laughs> Tuwang-tuwa yung ali. Ayan. Hinaan na natin ang apoy. Ayan, o diba? Isang itlog lang siya, pero nilagyan ko siya ng onion, siyempre. Nilagyan ko siya ng green string onion. Ayan. Ayan. Okay na. Okay na. Ayan. Dan, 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 dan. Ng kape. Kape, kape. Bago tayo kakain. Ayan. Tayo ay kakain na. Bago tayo mag-umpisang magtrabaho. Siyempre, blend for Nescafe. Pero dagdagan ko pa siya ng kunti lang. Ayan. Ayan, magkape-kape muna tayo. Sabi ni Bams, para-paraan ka na naman, nanay. Kasi wala ka pang video. <laughs> Kamaingay dyan, Bams. Ayan. Para-paraan muna si nanay. Totoo lang, hindi ako nagkulay ng buhok para lang makagawa ako ng video for today. Ayan. Kasi kulang pa yung aking, kulang pa yung aking oras. Kaya samantalahin muna natin magawa ng video for today. Ayan. Kain muna tayo. Siyempre ang aking ginawa. Yung ginawa kong bread. Mm. Mm, sarap. Kain muna ako bago ako mag-umpisang mag-kuskus. Mm. Sarap. <laughs> Ayan. Sabi, pag may, pag may gusto gawin, huwag na ipapagpabukas pa. Mm. Maglalaba na naman ako.
Hindi kasi pwedeng hindi ako maglaba araw-araw. Dumadami kawawa ko. Another one. Ayan. Ito ako kasi naka-experiment ako na isang. <laughs> Naka-experiment ako. Kaalis lang nila. Yan. Bago ko ubusin yung aking tinapay, may konti pa. Bago ko uminom ng kape, magsi-shoutout muna ako. Siyempre, unang-una, happy, happy, happy birthday sa'yo, Master Worm. Thank you po talaga. Thank you po. Hindi ko nahabaan kasi sinabi ko na roon sa aking video para sa iyo, Master Worm, sa iyong birthday. Basta stay strong, stay happy, at God bless po, Master Worm, always. Ayan. Mega love shout out sa aking mga supporters, aking mga kaibigan, mga anak sa YouTube, at siyempre sa aking mga anak at kapatid, pamangkin, manugang, hipag ko ko <laughs> sa inyong lahat. Ayan, God bless everyone. At shout out, siyempre, sa Team Bahay Kulitan, Master Worm, at sa mga admin, sa inyong lahat, Bams, Merl, Ann, Kotit, Yams, Doxen, um, R M G, uh, sa inyong lahat, lahat, lahat. At siyempre sa, sa lahat ng mga member, kung may nakalimutan man ako mga admin, eh, pakipaalala po. At siyempre sa Team Creators, pamamagitan ni Elsa, ni Rachel, siyempre, ni Rosel, ni Canadian Pinay, at siyempre ang aking pinakamagandang anak na si Mami Yen, <clears throat> at sa lahat-lahat, at sa poging si Boss Ran. At siyempre, hindi ko makakalimutan R M T V twenty-one. Maraming salamat din, anak, ha. Uh, pasensya ka na, minsan si nanay hindi nakakapanig sa iyong live. Hindi, dumadaan ako pero hindi ako nagpaparamdam. Nagtatamsak lang ako, tapos iikot na naman ako. Alam mo naman siyempre ang trabaho ni nanay dito sa Saudi. Swerte lang talaga pag yung nag, nag, na, na, nag-host ako, nakaka, nakakaabot. Nagagawan ko ng paraan habang tulog ang bata. At siyempre kay, kay Gandang Supremo, thank you po Gandang Supremo sa inyong lahat. At siyempre sa Team Anas Mary Farm, kay Madam L, kay Scarlett, kay Miriam Yam, kay, uh, kay Ma'am Ana Esguerra. At siyempre sa lahat-lahat ng mga bagong kaibigan, katulad ng mga taga-team na pinakilala ni Inday Dayag. Siyempre, Inday Dayag anak, mega love shout out. Siyempre kay George, kay George, sa inyong lahat mga anak ko, may makalimutan man ako, um, bahal, pasensya na kayo, Rysel, Rosel, sa inyong lahat, sa lahat-lahat. Hindi ko pa, ililista ko na lang sa susunod kasi mahirap, aabutin tayo ng mahabang oras, baka pagalitan ako ni Bams. Ayan, maraming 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 salamat ulit sa inyo, Skylet. Um, sino pa yun? <laughs> Sino pa yun, Bams? Yung batang, yung batang sabi ko, Muslim ka ba anak? Sino ba yun? Sino yung gawa niya? May eight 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 yung huli niyan. Ala, basta bahala ka dyan kung sino ka man. Love, love ka lang ni nanay anak, ha? Sa lahat ng bagong kaibigan, shout out po sa inyong lahat. Team Mami Monique, yan. Sa lahat-lahat po ng mga nakakilala araw-araw sa YouTube, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, huwag po sana kayo magbago. Siyempre, team, sa team ni Solid North, ayan, maraming salamat mga anak. Ayan, thank you palagi. Ingat po. Ingat lahat po. God bless everyone. Kung may nakalimutan ako, pasensya na po mga anak. Bye-bye. Ingat, ingat. God bless. God bless us all.